Sir, sir, pulis po kayo, di ba?
Oh. Oo, bakit?
Kailangan po dun, may nagkakagulo po dun eh.
May nagkakagulo?
Opo.
Eh, hindi ako naka-duty ngayon eh. Tsaka, hindi ako naka-uniforme. Tumawag na lang kayo ng police station. Pasensya na. Oops! Sandali lang! Pulis ka? Hindi ka naka-uniforme? Off-duty ka? Nakilala ka ng isang mamamayan na ika'y pulis, hiningan ka ng tulong, pero tinanggihan mo ang responde? Oh, no, no, no! Big no yan, kapatid! Bakit? Malaking problema yan! Magkakaso ka ng non-feasance or failure to act. Tandaan natin, ang isang pulis, naka-uniforme man o hindi, off-duty man o on-duty, ay responsable sa mga kaganapang nangyayari sa ating kapaligiran. Once hiningan tayo ng tulong ng ating mga mamamayan, wala tayong dapat gawin kundi tuparin ang ating sinumpaang tungkulin para maglingkod sa bayan, sa ating mga mamamayan. Kaya huwag mong sasabihin hindi ka naka-uniforme at off-duty ka, dahil pulis ka pa rin ng ating bayan at tungkulin mo ang maglingkod sa ating mga mamamayan.